Tayo po ay magagayat po ng kilaw na tuna. Tuna po yan, tunang isda. Atin pong kikilaw. Atin na pong gayatin. Gayatin na po natin ng medyo maliliit-liit po. Tapos po na rin atin pong hugasan siya ng suka. Yan po. Mapula-pula po ang tuna dito. Tunang isda. Fish, tuna. Fresh tuna. Lalagyan po natin siya ng pipino at saka luyat, sibuyas, paminta, bawang. Lagyan po natin ng mga gandang square square. Fresh tuna. Yan po. Fresh tuna. Tuna fresh. Yan po. Atin po siya mamayang hugasan ng suka. And then, lalagyan po natin siya ng ricado, luya, sibuyas, bawang. Fresh tuna. Kinilaw na tuna. Yan po, pula-pula, pulang-pula ang tuna. Lagyan po natin ng suka. Hugasan po natin ng suka para maalis po ang medyo lansa ng ating tuna. Yan po. Hugasan po natin ng suka. And then, pagkahugas po nito ay atin po sasalain siya para matanggal ang suka, ang lansa.
Hello guys, ito po ang ating pong kilaw na tuna. Ating pong lalagay na po mga rekado. Ari po ay pipino. Lalagay na po natin ang pipino. And then, sibuyas, bawang, luya. Sama-sama na po yan. Yan, yan. Ayan po. Saka po, sili. Ito po magpapasarap sa kaninghang. Sili. And then, maglalagay po tayo ng paminta. Para po may konting hagod na masarap na masarap na hagod. Ayan po. And then, lagay po tayo ng konting Knorr. Ayan po. Ari na po ang last bitter. Suka. May asim na suka. Ayan po. Asin. Iodized. Po, haluin na po natin.
Mhm.
Ayan po. Para po siya ay mag-mix. Mag-mix na po yan. Pare po ang masarap na kinilaw na tuna. Second, second time in the U S. Atin po lang siyang halu-haluin and titikpan po natin siya. Mamaya na konti. Halu-haluin po natin para po yung nilagay po natin rekado ay maging ang ating pong kinilaw na tuna. Tuna fresh. Yan po. Ayos! It's good. Wow! The best.